This week, tuloy-tuloy ang pagbisita namin Dong sa aming mga ninong at ninang. First stop namin, kay Mother Lily. Isa si Mother Lily sa talagang nagmamahal sa akin at binigyan ako ng pagkakataon na makagawa ng iba't ibang klaseng pelikula. At napakaraming din niyang advice sa akin na talaga namang hanggang ngayon eh, ina-apply ko sa sarili ko. Ang next stop namin, kay Mister Wilson Tieng. Napakabait niyang tao at sigurado ako na igagay niya ang pagsasama namin ni Dong. Next stop, sina Doctor Gary at Doktora Mayet. Sila naman ang mag-aalaga kapag dumami na kami. Alam niyo na yun! At pagkatapos, syempre, hindi pwede mawala sa listahan ko si Bossing na ngayon ay magiging ninong ko na. Bakit? Simple lang ang sagot dyan. Isa siya sa pinakamabait na taong nakilala ko at gusto ko na balang araw, tularan siya ng mga anak ko. Sobrang happy talaga kami sa mapili naming principal sponsors. Ngayon naman, tuloy-tuloy talaga ang meeting namin sa nalalapit naming kasal. Ang dami namin na pag-usapan. Security, yung seremonya ng pare, designers na gagawa ng entourage ko. Hay, basta ang dami talaga. Pero ang isa doon, ang masasabi ko, haba ng hair ko. Pero totoo talaga yun. Sobrang blessed ko na magkaroon ng partner na katulad ni Dong. O paano ba yan? Hanggang dito na lang ang kwento muna ng aking diary.